Sai! Hi, Sai! Mamadali, gusto mo pa picture, oh. Oh, dali, picture ka na. Ah.
Grapes.
Oh, grapes.
Grapes. And itlog.
Oh, tara na.
And grapes.
Oh, pasok na, pasok. Oh, lakas ng bata, oh. Bata, ikaw makulit kang bata ka. Makulit ka naman talaga. Sai. Sai. Wow. Wala. Wala, nauna na sa amin. Boss.
Ha?
Ayan. Ano yan?
<laughs>
<laughs> Oh, ang ganda naman. Ay, yung bata.
Somebody tell you.
Oh. Bata. Uy, taga saan ka? Taga saan ka, boss?
Wala.
Taga saan ka? Uy, bangon, tayo. Tayo. Huwag ganyan. Kakain tayo pizza. Gusto mo one seventy-nine?
Kaya lang, sarap. Hello?
Ha? Sai, gusto mo ta? Talaga? Okay. Tara. Sai, may lang ako. Masarap ba yung pizza? Gusto ko kumain ng pizza? Wow. Masarap ba yun? Kaya ba ubusin?
Hindi favorite.
Wow. Saan? Wala yan.
Hindi.
Beer yan, beer. Beer yan eh. No, beer?
Yung.
Bakit?
Hindi.
Beer yan eh. Beer yan. Oh. Gusto mo? Gusto mo malasing? Gusto mo malasing?
No, no, no.
Popo. Ilan to?
Tatlong gulong.
Ito. Ilan to?
Dalawang gulong.
Ito.
Isang gulong.
Ilan to?
Isang gulong. Alam ko na sinelas ko ba sa?
Uy, ako. Ay, kita mo dyan sarili mo? Patingin lang mukha mo. Ah. <laughs> Uh, kita-kita mukha mo dyan ah.
Yes. Yung cellphone mo kita o si Tita Injing, hindi kasali.
Ah.
Ganyanin ako, ka.
May wagang ball. Ah, saysay, makulit.
Ah, pwede tayo bumili donut.
Ito na, bibipizza na tayo.
Ayun, elevator! Elevator!
Ako mapizza.
Aray, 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 aray! Init! Init!
Ito, dito, dito ka hawak, dito. Yan. Ayusin mo. Oh, dali, picture, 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 picture.
Bawa, amoy na. Amoy na.
Bango. Ah.
Let's go to the elevator.
Dali, picture.
Go, let's go!
Dali ito. Baka mahulog ka. <laughs> Oh, tingin sa likod, tingin sa likod. Ah, baka makulit yung bata.
Baba na tayo.
Sira yung escalator. Escalator sira, no?
Ah, anong pakiramdam?
Ito, nababa na tayo.
Yeah.
Yan! Yay!
Yeah.
Baba na kami!
Hmm?
Baba na kami!
Oh. Oh, may salamin dito, boss, oh. Oh.
Ayoko ba doon?
Ayaw?
Ayaw.
Ayun ko, oh. Ayun ko, oh. <laughs> Ah, tara. Malungkot yan, oh. <laughs> Nantok. Antok ka na?
Hindi kayo outside pa?
Ah. Tara.
What?
Bye-bye ka na sa video. Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye. Sabi mo ano? Pizza? Sarap? Ano iniinom mo? Ano yan? Ano iniinom mo? Tapon mo, tapon mo. Ano iniinom mo? Ano yan? Coke? Matapon. Sipag lang talaga siya. Bata, matapon yan. Kaya nga. Stress na yung boss, oh. Stress na yung tita mo. Ubusin mo na. Kino konti-konti. Kaya tayo. Tara, tara na.
Ba't walang damit?
Sam. Ala. Ba't walang damit yun?
Nawala di sinelas.
Oo nga. Ah.
Ito yung wala pa ako na yung natuto sa probinsya.
Oh.
Nag-i-school ka sa, ma sa, mali sa malaki, gato lang.
Oh. Bakit?
Hindi ako nag-i-school sa moonwalk.
Nag-school ka na sa Moonwalk?
Yes.
Wow.
Dapat hatid ako.
Sige.
Mm, sarap.
Ah.
Hmm?
Wow.
<laughs> Sarap.
Masarap. Masarap yan?
Hmm?
Yeah, mamaya na. Tawid tayo.
Mm.
Ano na tayo?
Ang baho.
<laughs>
Ang baho naman dito.
Gusto naman yun. Mabaho nga kamay mo eh. Mm-hmm. Sige nga di sa camera. Ah, sabi mo?
Mabaho.
<laughs>
Wow, ang mabaho na.
Aray ko. Yung bata, nangunguna oh. Sai. Nangunguna ka na. Nanguna ka sa amin. Ayan.
My favorite egg, ayun o.
Ah.
Okay.
Napal nakapunta mo lang palengke? Hindi pa? First time mo lang? Hmm.
Punta na tayo na palit.
Kaya pala eh. Ah, sa tita M J mo?
Ayun o, ayun o, ayun o.
Nawala.
Ayun!
Ayun. Huwag mo hawakan dyan.
Stop.
Hey, boss.
Oo. Oh.
Ako na magbahala.
Hmm? Boss, say, say. Ano yan sa ulo mo?
Ah, hairband.
Wow. Parang si Kuromi yan ah.
Hmm? Hmm?
Say. Kumuha ka dyan, Mister M. Baka si Kuromi yan ah.
Yes.
Ah. Patingin ako.
Hello po.
Wow, ang ganda.
Wag, wag, wag. Bilis, let's go.
Huwag mo ka kasi maghawak dyan.
Let it go.
Hmm, diretso, oo.
Yay!
Tanong tayo. Sino magtanong?
Some
Tanong.
to the pa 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 pa.
Kung meron ko ko mama.
Powder man yan.
Ha?
Powder.
Bakit yan? <laughs> Yun. Malaki na yan.
Favorite.
Wow, malaki na.
Wow!
Wow. Ang dami natin nabili ah.
Hindi ko pa lang!
<laughs> Ang, tapos, tapos ang bigat pa yung ano? Turang postcard. <laughs>
Hindi!
Di na, di na ba kailangan ng Knorr Cube? <laughs> Di, di ba kailangan ng Knorr Cube? Boss, boss, boss. Sa isa, makulit. Hmm. Kaso bundle-bundle dito, boss eh.
Huh?
Pamabasa mo.
Bili na lang sa labas ng pork.
So,
Ito. seventy. Bawal putol to eh. Bawal putol.
Pero ano dito?
I'm going up, up, up.
Yung
Hmm, ano mo?
Bili mo ko candy egg. Eh?
Hmm? Eh, hindi naman masarap yun eh. Yun oh. Wow.
isa lang. Ito na lang may lagayan.
Yan. Ako mo.
Ay, ito.
Tabok. <laughs>
Ito?
Ayaw mo nito? Lalagayan?
Okay na to.
Yun na lang, oh.
Mura na nga yan eh.
No.
Diba gusto mo to? Rainbow, rainbow.
Masarap kasi yan eh.
Kita. Kita.
Oh. Sa'yo na yun ah. Okay. Ano na ba tayo? Boss, pwede na tayo? <laughs> Kinuha niya na. Para <laughs> kinuha niya na eh. Hmm, salamat. Apa yan? Kunin mo. Wala, dalawa yan. <laughs>
Kita.
Oh. Pwede tayo? Pwede tayo? Sige.